Alam mo naman anak kung gaano kita kamahal. Baguhin mo yung way mo. Magpakatino ka kasi hindi habang panahon buhay ako. Oo nga pala, sabi ng ate mo, kahit na ganyan ka, mag-positive o negative ka, mahal ka daw niya. Kahit na ganyan ka, mahal ka pa rin nila.
Tumawag ko ba sa inyo anak niyo si Maria Abigail para magpa-rescue?
Ah, hindi po.
Paano po nalaman na kailangan niya hong ma-rescue?
Simula po nung nakulong po yung lalaki, hindi na po siya nagpakita sa amin.
Hindi na po ako baba.
Baka po,
Kasi po yung asawa ko po pinakulong niya eh.
eh kasi nananakit daw.
Hindi na po. Nagbago na po yun eh. Hindi rin po nagdadags ang asawa ko. Uuwi lang po ako dun makuyo. Kulong mo yung kaso kay Lupin.
Hindi.
Ito mo, i-dare kita. Ipapaano kita, hair follicle. Pag hindi ka nagda-drugs, para sa mga bata, 25,000.
Wow.
Okay sa'yo yun.
Sige po.
Ma'am Hilda, regarding po dito sa hair follicle test po natin para po sa isang client natin na si Mama Abigail, so ano po ba yung ginawa natin kanina sa kanya?
Opo, yung ginawa natin, kinuhanan natin siya ng mga portion ng hair, nasadsad hanggang anit. And then, ipaprocess natin ito in 2 to 3 weeks. Pero most of the time, 2 weeks, meron naman na siyang result. Then, after that, ipapadala po namin sa inyo yung result. So, doon nyo malalaman kung saan siya positive. Regarding po dito sa 5 panels po ito, sa ano po siya, sa shabu, marijuana, cocaine, tsaka po sa mga tablet, ecstasy, gano'n. Basta 5 po siyang panel. Kung saan po siya magpa-positive doon, makikita po natin. Kung hindi naman po, magne-negative naman po.
So regarding po doon sa kung hanggang kailan po ba yung sakop nitong if ever man na mag-positive siya sa drugs, gaano katagal?
90 days po, 90 days na siyang huminto. Pwede pa nating malaman kung gumamit siya before, after 90 days. At saka kung previously gumamit siya, ayun, malalaman pa rin po. So, wait for the result na lang po. Update kami agad.
Habang nagprograma tayo, may mga allegation na nagdadrag siya, maging mga netizen.
Opo, opo.
Idol, eh, mukhang nagdadrag siya. So sabi ko, para matapos na yung mga akusasyon, magpa-drug test. At hindi lang drug test, kundi hair follicle test
Hair follicle test. Sa April 14, naisagawa po natin yung hair follicle and April 23 po lumabas ito, sir. Kasi yan po ay pinadala pa po sa US.
sa US.
Opo.
Ibig sabihin, precise.
Yes po.
Oo. At ang hair follicle test, ito po is kukuha ng strands ng buhok at tumagal to, o abot ng up to 3 or to 6 months sa pool.
Papakita po natin. Opo, pasok po yung paggamit po.
Pasok. Oo. Dalawa lang po mangyari ngayon. It's either uwi ka ngayon na may 25,000 ka or pag nag-positive ka sa mami mo. Kumpiyansa ka ba na negatibo ito?
Opo.
Oh, 25,000 o babalik na kay nanay. Sa tingin mo na, ano? Sandali, sandali. Pipintan ko muna, sandali. Para masiguro na ito. Oh, oh, oh. Pia. Nay.
Po.
<laughs> Ano bang feeling mo, Nay?
Hindi ko rin po masabi.
Oops! 5 drug panel test result using hair. Mm-hmm. Naku ate, anong tingin mo? Kinakabahan ka, hindi?
Hindi naman po.
Yan. Okay, ito na. Naku po.
Nakaka-tense.
Naku po! Yun, buksan ko na. Ayun. Ito nang result po. Ma'am Maria Abigail Hermano, positibo. Na hindi kayo nagda-drugs. Negative! <laughs> Congratulations. Pareho sila naiyak. Oh, mami, hindi ko siya nagda-drugs. Ayan. You should be proud. Proud ka. Na yung mga bintang-bintang sa anak mo, kung ano mga pinagsasabi nila, walang katotohanan. Ito po magpapatunay. Siyensya po ito, science to. Ah. At tinatanggap po sa korte ito.
Hindi ko naman po kasi alam gamitin yun eh.
Okay. Sige.
Sa kung gagamitin ko po yun, ipanggagastos ko na lang po sa mga anak ko.
Kaya ngayon ang pangako ko sa'yo, di ba? 25,000 ngayong araw din mismo ito. Ayun. Ilan taon anak mo ulit, ma'am?
Isang taon po tsaka 5 taon.
Dalawa sila.
Opo.
Anong gagawin mo sa pera na matatanggap mo sa ngayon?
Ipanggagastos ko na lang po sa dalawa ko pong anak.
Ah, kasi yung mister mo wala na ata, no? Hiwalay na.
Nakakulong, sir.
Hindi na po, hindi na daw po ata makakalabas.
Ganon. Sige, dahil mabait ka, gawin ko na lang 50,000. Reward.
Ang sa akin lang po dahil ganyan na Okay ka naman, sana yung pera na ibibigay sa'yo, gamitin mo sa tama. Gamitin mo sa anak mo. Lumayo ka sa side ng lalaki. Kung kinakailangan mangupahan ka, mangupahan ka. Kung kinakailangan magnegosyo ka sa umpisa, mag-umpisa ka. Kasi napakalaking halaga ng naitulong na yan sa'yo. Yun lang. Kasi kung kami lang, dalawa lang kami ng kapatid mo, wala ka ng tatay, kaya ko naman yung sarili ko eh. Mag-umpisa ka sa halagang 50 mil, anak. Napakalaking halaga yan. Pag-aralin mo mabuti yung mga anak mo. Alagaan mo yung anak mo. Lumayo ka sa side ng lalaki. Yun lang ang masasabi ko. Parang awa mo na. Lumayo ka, anak. Mangupahan ka. Maraming bahay na mabibili dyan sa halagang kahit na sabihin natin na rights. Bumili ka. Magtayo ka ng tindahan. Kahit sa pakonti-konti lang para sa'yo. Para sa kinumagahan mo. Alam mo bakit? Eto ka na lang oh, anytime pwede kang maglaho. Anytime pwede kang mawala dalabaga mo. Eto na lang. Magpa-check up ka, bumili ka ng gamot mo. Tumayo ka sa sarili mong paa sa halagang 50, ipakita mo sa akin na iyan ka. Hindi ako habang buhay na nasa tabi mo kahit na yung lola mo. Hindi. Napakaiksi lang ng buhay natin. Napakaiksi. Tatandaan mo parati ang buhay natin, anak, hinihiram lang natin. Hindi natin pag-aari. Pahalagahan mo yung lahat.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Lumayo ka sa side ng lalaki, parang awa mo na.
Bakit ma'am, ano meron doon sa side ng lalaki?
Kasi sir, simulat sa puso, sir, puro hirap na dinanas ng anak ko. Sinasaktan ng biyanan niya yan, sinasaktan ng lalaki. Hinahampas siya ng speaker sa likod, sa ulo, sinusuntok siya.
Oh.
Sir, bilang nanay, napakasakit sa akin.
Ma'am Maria, first things first, meron ka ba maintenance na iniinom para doon sa lungs mo?
Wala pa po. Pero lumabas naman po yung resulta na kay Kagawad po.
Sa maintenance meaning vitamins,
Meron po, multivitamins po.
baka kulang yan, ganito ipapacheck up kita, okay lang sa'yo. Sagot ko lahat yun.
Sige po.
Kung ano yung ireseta na gamot o vitamins para lumakas ka, para tumaba ka, sagot ko na yon. Pwede ka bang humiwalay doon sa side ng lalaki, boyfriend mo? Kaya mo bang gawin yon?
Apo.
Okay, saan ka nakatira ngayon?
Doon po sa hipag ko po.
Pag sinanay, bumalik ulit dito at may mga pasaka, pakukulong ko sila.
Hindi naman po nananakit yung side po ng asawa ko eh. Mabait naman po si Ate Sarina sa akin.
O, ano yung nababalitaan ni...
Sa ngayon po, sir, mabait.
Ngayon, okay naman.
Sa ngayon, oo. Kasi alam niyo na po kung ano yung meron. Pero kung pagbabasihan natin sa mga nakaraan pa nangyari para sa amin na bilang side ko, side namin, side ni Mama, malabong mangyari maging mabait sila.
Kaya mo bang umiwalay? Tutulungan kita. Kung maghanap ka muna maupahan, babayaran ko lang agad yung upa mo for 6 months o even 1 year na upa. Tapos magsarili ka yung 50,000, gamitin mo yung parang puhunan kung anong pwede mong may negosyo-negosyo muna dyan.
Mas maganda independent ka eh. Ah, matanong ko pala, binigyan ko pala siya ng 10,000 off air. Okay, anong ginawa mo doon sa 10,000?
Ano po, pinangbayad ko po ng toga ng anak ko. Tapos pinang-ano ko po ng birth certificate, tsaka binilang ko po ng mga ano, diaper, gatas.
Ah, very good.
Vitamins po. Ma'am, maraming salamat po. Kahit matigas po yung ulo ko, nandyan ka pa rin po.
O, di ba masarap? O, masarap sa kalooban, may nasabi kang maganda sa mama mo. At alam ko, bukal sa kalooban mo yung sinabi mo. Kasi habang sinasabi niya, naluluha siya. So, nakita ko yung sincerity yung pagpapasalamat niya. O, yan.
Alam mo naman anak kung gaano kita kamahal. Proud ako kasi kahit papano nag-thank you ka sa akin. Kahit na matigas yung loob mo, okay lang yan. Push mo yan kasi iyan ka na eh. Isa lang ang sasabihin ko sa'yo, baguhin mo yung way mo. Magpakatino ka kasi hindi habang panahon buhay ako. Oo nga pala, sabi ng ate mo, kahit na ganyan ka, mag-positive o negative ka, mahal ka daw niya. Yun lang. Yun lang ang gusto niya. Yung magbago ka, baguhin mo yung tigas ng ulo mo. Yun lang ang mga pinapaabot nila kahit ang mga Tito Doming mo. Kahit na ganyan ka, mahal ka pa rin nila kahit na nakakapagsalita sila sa'yo na nagagalit sila. Mahal ka nila.
Okay na. Very good. From time to time, wag ko kayo mag-alala. Sa pamagitan po ng mga taga-barangay, papamonitor mo namin siya sa social services para doon sa mga bata. I-assist ka rin ng reporter namin kung anong pwede namin maitulong bukod doon sa 50,000. Kung kailangan mong, sabi nga ng mami mo, umiwalay ka, ako na mismo mag-down payment sa upahan mo for the next 6 or 1, even 1 year. Ang problemahin mo na lang, kuryente, tubig. Sa upa, sagot ko na. Tapos siyempre, may negosyo ka. Pati yung kuryente, tubig, i-advance ko na siguro. Ngayon, magkunting kabuhayan ka. Okay na. Congratulations sa inyong dalawa. Salamat po, Mami Naya, sa pagpunta rito. At least napagbati namin kayo at
Thank you po sa Raffy Tulfo sa tulong.
walang anuman. Sige. Meron pa kami madarating na tulong. Yun nga, may reporter kami na i-assess ka kung ano pa yung mga pwede namin maitulong sa iyo, lalo doon sa dalawang anak mo. Okay?
Opo.
Sige.
Ma'am Abigail, ito po 50,000 at masaya naman po kami na napatunayan din na kayo ay negative sa isinagawang drug test po ni Idol Raffy, ma'am.
Maraming salamat po, Sir Idol Raffy Tulfo, sa binigay niyo pong tulong sa akin. Salamat po.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag